So ngayon, andito tayo ngayon sa Carrefour. Ayan. Tara.
May మాటలుగానే జనం తక్కువే ఉన్నారు లేదు.
Kompleto dito mga manay. Kompleto dito. Ayan. Ang mga isda. Ay.
Wala ba yung mga nagtitinda dyan ng pipino?
Ay, mayroon. Sa loob. 50 pils ang kilo. <laughs>
Makikipila ka?
Ay, kalahating oras lang naman be ang pila. Kalahating oras lang doon. Sigurado yan. 50 pils kasi galing ako doon. Chinek ko. Tapos lumabas uli ako. Nag-surveillance lang ako, darling.
Wala akong...
<laughs> Hindi, doon. 400 pils. Yan dyan. Meron yan dyan sa Kaysaim. Meron yan dyan. Automatic.
Hi
Hi guys! Ayan, ang paninda ni ate. Napakaganda. Bangus na sariwa mga manay. At meron pa sila ng daing.
Daing.
Ayan.
Ganun din ako.
So sa mga gustong bumili ng daing, ayan. May timpla na to, di ba?
No, may timpla na yan, Day.
Ayan. Anong binili mo, my love?
Ah! Bangus.
Ha?
Bangus.
Shout out ka muna dyan. Ganda ah. Mamaya-maya <laughs> makikita mo na yan.
Patay na ako kayo.
<laughs> Shout out mo. Masama ang loob mo? Masama ang loob mo? <laughs> Sabihin mo lang pag masama ang loob mo, dito ka. May pinaglalaban ka ba? <laughs> Hi, Lo. Hi, Lo. How are you? Ayan. So, mga masisipag sila ngayon. Punong-puno doon, parte. Ayan. Hello. Ang bangos. How much is the bangos, Lo? Oh. For Helen, 1 dinar. Okay? <laughs>
Akala niya, kukuha ko. Nakabili na ako, be.
No, I will come back to you. Ha, Lo? So, ayan mga manay. Ganito ang kaganapan dito, Nightmare sa Manama. Ayan. Ito yung lolo. <laughs> Dinadagsa na napakaraming tao. Araw-araw ganun. So, tara, go-go tayo dyan.
Sa ating budibiya.
May pinaglalaban ka ba? Sabi ka na dito kasi naka-live tayo ngayon. Ha? Ah, dakilang alalay mo ako ngayon.
Kaya mo siya may pinaglalaban.
Pag may pinaglalaban ka, magsabi ka lang. Ayan.
Dati, pwede ka din.
Follow niya ngayon ang YouTube ni Manay. <laughs> Hi ka sa mga taga, saan? Susugurin daw namin ngayon. Susugurin namin ngayon.